Hi Divine People! Welcome po sa aming page, Divine Queen Tarot P H. Sa mga bago po sa aming channel, please do support and subscribe Divine Queen Tarot P H. Pag nagustuhan niyo po ang aming mga video, please pa-like and share para dumami pa tayo sa ating channel. And please don't forget also to hit the all notifications bell button para lagi po kayong updated sa aming mga video. At sa mga patuloy pang nagsusubscribe, maraming maraming salamat po. And I just want to remind everyone that this video is for entertainment only. Gamitin itong gabay sa ating pang-araw-araw na kapalaran pero nasa inyo pa rin ang desisyon sa inyong mga buhay o kayo pa rin ang gumagawa ng sarili niyong mga kapalaran. Hindi ito panghalili sa mga professional advice sa anumang sakit o pinagdadaanan sa buhay. Kung may problema po kayo sa inyong kalusugan, mas mabuting magpakonsulta sa mga espesyalista. Wala po tayong private readings, huwag tayong magpabudol o magpa-scam sa mga nagpapabayad gamit ang aming channel.
Hello Divine People! Hello guys! Welcome sa ating channel, sa aking channel Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, energy, gabay para sa September eleven to seventeen, no? Para sa Virgo sign. Ang money, love, career para sa ating Virgo sign. Para sa ating weekly readings. Uh, Spirit guide, messages, energy, gabay para sa ating Virgo sign. Jumping card, please. Oops. Okay. Tingnan natin. Ang iyong first card is Virgo. It has ended and finished by the Ten of Swords, ano? Um, marami ka ng pagsubok, no? Na naranasan sa iyong buhay at natapos na. Natapos na lahat ng mga paghihirap na dinanas mo sa iyong buhay, ayan. Because you're a, para kang King of Swords, no? Na napaka galing mag-survive sa kahit na anong bagyong dumating sa iyong buhay. Ayan, nakaka-survive ka pa rin sa iyong buhay dahil isa kang matapat na tao, ano? Masyado kang determinado, no? Hindi ka na panghihinaan for most of you, no? Hindi kayo, um, napaghihinaan ng loob. Kaya ayan, tapos na tong paghihirap na dinaranas mo, no? Na sobrang sakit. Ano ba tong mga pinagdaanan mo sa buhay na grabe ang Sakripisyo mo, grabe ang sakit, para kang, alam mo yun, no? Tingnan mo tong Ten of Swords na to, no? Halos parang lahat ng tao sinaktan ka, no? Kahit sa trabaho, karelasyon mo, pamilya, sinaktan ka ng sobra, no? Parang you are feeling alone, pero kahit na nag-iisa ka, napakatibay ng loob mo, no? Virgo. O yan, no? Kasi alam nyo, itong Five of Swords is si sinusubok ang iyong lakas, no? Sinusubok ang iyong lakas kung gaano ka ba katibay para harapin yung pagsubok na yan, no? Kasi pag nalagpasan mo yan, napakagandang blessing ang matatanggap mo sa Panginoon. Yung puso mo napakalinis, no? Lalo na pag lumaban ka ng patas. Hindi ka nang agrabyado ng tao, tapos tamang daan lang yung tinatahak mo, ano? Virgo, napakabuti mong tao. Yan, no? Queen of Wands, you can always call on your natural confidence, oh. You're so passionate, no? Yan, may isa kang direction. May da- iisa lang talaga kung ano yung gusto mo, ano yung pangarap mo, yun, kahit ano pa yan, kahit, alam mo yung kahit walang-wala ka na, basta ito, ipaglalaban ko, ito talaga yung pangarap ko, no? Bahala kayo dyan kung anong isipin nyo. Basta't ako, wala akong inaapakang tao, wala akong naaagrabyado. Yan, itutuloy ko yung mga pangarap ko. Ganun kang tao, no, Virgo? So, tignan natin para sa iyong money. Natin sa iyong money. Okay. Sa kaperahan ng Virgo. Yan, no. Sa kaperahan nyo, no? Ano pa natin? The Hermit and the Ten of Cups. Page of Cups. And last is, um, okay, um, Virgo, ano? Kahit na napag dumaan ka sa mga pagsubok sa buhay, ayan, alam mo, ayan, oh, meron at meron pa rin data, darating sa yung problema, lalong-lalo na sa kaperahan, no? Problemado ka pa rin sa pera eh, no? Kaya nga nandito itong ating Five of Swords. Until now, Sinusubok ka pa rin ng Panginoon, no? Kung gaano ka katapat sa Kanya. Pati sa kaperahan, medyo gipit ka ngayon, no? Virgo. Yan pa natin. Information card for money of Virgo. Spirit guide, please. Dami, pati pera kasi, no? Pinag, pinag-awayan nyo before, no? Pero parang ngayon, kontento ka na lang kung ano yung meron ka, no? Hindi ka na nag-e-expect ng malaking pera sa buhay mo, no? Parang kung ano lang yung meron ka, yan na. Okay lang yan, no? Basta galing to sa tama, tong pinangbibili ko ng kung ano-ano. Ayan, no? Mag-iingat ka kasi sa kaperahan is, alam mo yun, kontento ka man sa kaperahan mo, may taong, taong mga nasa paligid mo na lolokohin at lolokohin ka pa rin. Siguro to uutangan ka, no? Ikaw naman, kahit wala kang kapera-pera, ayan, nagpapautang ka pa rin, no? Napakabuti nga ng iyong kalooban, ano? Handa ka pa rin tumulong, lalong-lalo na sa mga taong nakaaway mo. Ngayong week na to, may taong andyan, dati mong nakaaway, ano, na hihingi ng tulong sa'yo, no? Mga pasweet. Mga pasweet na tao, yun pala ay panloloko. Panloloko na naman ang hatid sa buhay mo, kaya mag-iingat ka sa iyong kaperahan. Kung may naitatabi ka pa dyan kahit papano, itabi mo na lang yan para sa sarili mo, no? Para sa pamilya mo. Ayan, no? Money regain after severe toll. Determine of stay recovery assistant gift. So, yan ang sinasabi ko, no? Ano, tao, uh, Virgo, no? Itabi mo yung perang nakalaan sa'yo. Kung may magbibigay man, may marireceive kang pera dito na kaunting halaga, no? Itabi mo yun para sa pamilya mo. Huwag mo nang ipahiram para, syempre, di ba yung iba, may nakaaway ka, nagiging mabait sa'yo, um, mabuti na naman yung pakikitungo sa'yo. Pagdating ng hindi mo pinautang, ayan, magagalit na naman sa'yo, ano? May marireceive, may marireceive kang pera dito, pero hindi siya ganun kalaki. At ilaan mo daw yan para sa iyong pamilya, no? Para hindi sa mga taong dati mo nang nakaaway na ngayon, eh, gusto ka na naman. Alam mo yun, <laughs> nakaaway mo na nga dahil sa utang, ano? Tapos uutangan ka na, lalapit na naman sa'yo. Tingnan naman natin sa iyong love life, ano? Para sa love life ng Virgo, Spirit Guide.
King of Pentacles. So, sa love life para sa mga karelasyon, no? May makarelasyon, no? Um, nagiging solid pa sila lalo dahil sa mga problemang hinarap nyo nung nakaraang buwan. Ayan, mas um, hinubog nito yung pagkatao nyo, sa yung pagiging tatay ninyo, pagiging boyfriend ninyo sa kanila. Hinubog kayo na mag, um, tinuturuan kayo nito, no, nitong person mo, ikaw na, na tinuruan ka niya na maging practical sa buhay. Ayan nga, dahil sa kaperahan na naranasan mo before, ayan, King of Pentacles, ano. Itong kapartner mo to is napaka um, good example as a good partner, ano, napaka tinuruan ka niyang ang ihubog yang pagkatao mo bilang responsableng tatay, karelasyon, um, kapatid. Yan, tinuturuan ka niyang unahin mo muna yung sarili mo. Maging practical ka ngayon. Tinuruan ka niyang maging practical, realistic. At yung, yung dahilan yun, kaya mas lalo kang napapamahal sa kanya, no? Mas lalo kang napamahal sa karelasyon mo, o mas lalo siyang napamahal sa'yo. Tingnan pa natin. It's all about connected sa money, no? Connected siya sa money. Pati sa mga taong nakaaway mo. See? It's a victory, no? Sa relasyon. Ano? And nagpo-focus ka ngayon, kayo ngayon sa inyong mga ambition, goals sa buhay, kung ano yung um, para naman sa mga single is nagpo-focus kayong kumita ng pera. So wala kayong time maghanap ng bagong karelasyon, no? Nagpo-focus kayo, inuuna nyo, inuuna ninyo yung inyong mga um, responsibility sa pamilya para sa mga single, ano? See, you don't know your own strength until it tested, di ba? Affirmation lang yun kanina, guys, no? Sinusubok sa iyo yung, um, sinusubok kayo ng Panginoon sa kaperahan, kung paano kayo mag-handle ng pera. Ayan. Mga lesson na yan sa inyo, kung ano man yung napagdaanan nyo sa ibang tao. At yung kasama nyo ngayon, dyan kayo magtiwala, ano? Kung sinasabihan na kayo, kayo kasi minsan, di ba, nagiging bulag tayo. Um, masyado na tayong inaabuso ng tao, pero ang tingin mo is naaawa ka sa kanila. Aawa ka, akala mo totoo yung mga pinagsasabi nila, pero hindi, di ba?
Paawa effect lang pala yun. Ayan, kasi may mga ibang taong sa paligid mo din na tamad kumilos. Siguro may mga kapitbahay ka dito na tamad, no? Dahil lagi palagi siyang nakakautang sa inyo, lagi ka naiisahan. Tinatamad na siyang kumilos para sa sarili niya, no? Or hindi sa kapitbahay, mga kaopisina din yan, ano, katrabaho, sa, or sa isa sa family member mo ang tinatamad na at umaasa na lang for some of the uh, Virgo here, ano, may mga rela- yung mga related sa inyo. Tinatamad na silang kumilos at nakaasa na lang sa inyo dahil alam naman nila ikaw na madali kang, ano yun, no, paikutin, parang ganun. Comment na lang po kayo sa comment section kung resonated ba kayo sa sa ngayong energy, no? Unsuccessful defeat. Meron tayo ditong The Chariot. So, pag hindi ka nakatulong sa ibang tao, no? Or dito, hindi ka nakatulong sa ibang tao, sinisisi mo yung partner mo minsan. Sinisisi mo siya. Parang nawawala ka sa focus. Parang feeling mo pag hindi ka nakatulong sa tao is parang, alam mo yun, ang, ang bigat ng pakiramdam, pakiramdam mo, nakukonsensya ka. Ngayon, kayong magkarelasyon, alam mo, kayo tuloy yung nag-aaway, no? Wala, nawawala sa focus yung pagsasamahan yung mag-asawa, no? Da, lalo na may mga goal kayong gusto nyong ma-achieve, no? Parang nawawala. Parang nawawala sa focus pati yung pangapangarap nyo na gusto nyong matupad. Kasi nga dahil sa mga taong, alam nyo yun, ang hilig gumawa ng drama para makaisa sa inyo. Tignan man natin sa inyong career. Okay. Uy, may nakakasalamuha kayong matigas ang ulo. Parang walang pusong magsalita, ganun. Sa inyong career. Or may na, may napag ano, no, may na-attend, na-attendan kang interview na masyadong masungit yung interviewer. Sorry for the word, ha. Parang ganun yung nafe-feel ko, no, Virgo, para sa mga naghahanap ng trabaho. Grabing magsalita. Ayan, no, careless siya. Meron tayo dito lumabas ang Eight of Pentacles.
Parang, alam mo yun, ang dami-daming question kahit wala na sa, hindi naman kailangan itanong, tinatanong pa, no? Tapos careless word siya pag may na, siguro ikaw to or ano, naging careless ka sa pagsagot kaya hindi ka natanggap. May mali kang, kasi masyado kang kabado, no? Dahil siguro masungit yung interviewer. Kinakabahan ka, no? Ngayon, yung pagsagot mo, tuloy, imbis na tanggap ka na eh, no? May malaki yung possibility na matanggap ka. Dahil sa mga pagsagot mo, no? Ayan. Kaya hindi ka natanggap. May iba naman dito yung may mga trabaho na, na may boss or ikaw to mismo na ano, walang ano, walang, alam mo yun, yung walang de, ano, delik-, delikadesa ba, yung ganon. Ganong pananalita is nakakasakit na, nakaka-offend na. Akala biro pa rin, ano. So, ayan, The Magician. So, itong nararanasan mo ngayon, ah, magbabago yan eh. Magbabago lahat to. So, ang ganda ng card, no? Na lahat yan, yung napagdadaanan mo is may magic na mangyayari sa'yo, ano? Katulad yang sa mga katrabaho mo, kapag pag, kapag inan tinolerate mo kasi ganun yung treatment sa'yo or tinolerate ka nila na ganun yung treatment mo sa kanila, no? Talagang patuloy ka nilang ida-down, ang tingin nila sa'yo talagang mamaliitin ka nila. Pero pag pinakita mong lumalaban ka, Virgo, yan, matatakot-takot din yung mga yan sa'yo, no? Tingnan pa natin sa iyong career. Natin. Okay, the moon. Ayan, oh, may mga pagkakamali ka siguro talaga sa trabaho mo, no? Napagalitan ka ng boss mo, no? Hindi malinaw yung mga ginawa mo, mga pinasa mong documents na pinapapasa sa'yo. Or ikaw na nag-a-apply ng trabaho, sinabi ng ganito ang size ng, um, picture, iba yung size ng pinasa mo. Um, may mga mali kang, may mali ka ring sagot, yun, maling sagot, maling documents na pinasa. Ayan, kailangan nyong ayusin, no? Ayusin nyo para hindi na kayo pabalik-balik sa mga, or nasasayang yung oras sa mga ginagawa ninyong effort, no? Although talagang nag-e-effort kayo, talagang minsan talagang hindi sa pagod, hindi rin natin nasasadyang magkamali tayo sa mga trabaho natin. So, mag-iingat, no, Virgo? Um, kaya niyo yan. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!